Ah, masarap din pala yung binili naming pa- pansit canton na pili sa Dali. Pati itong ano, french fries. Isang kilo yan guys. Sa Dali din namin binili. At nasarapan ako dyan. Pero hindi ako nakabili ng sauce kaya bumili kami sa lab. Hindi kami bumili sa Dali ng, uh, ng sausawan. Sa ibang tindahan.
Hello mga ka-vlog. Kami ay pupuntang Dali. Hello mga ka-vlog. Pupunta kaming Dali. Nabalitaan ko may Dali Store na sa Calatagan kaya pupuntahan namin. Tara na!
Nandito na tayo guys sa Dali ng Calatagan.
Ito yun.
At papasok na tayo syempre at mamimili tayo.
Ano? White bread. Ito. Nag, ito ba bibilhin ko? Colina. May Colina ano? Mayonnaise.
Hmm.
Ah, ayan.
Yes.
Sige po. Dalawa na kunin mo. Magkano yan? twenty yan, no?
Twenty.
Montero. seventy-five. Tuna. Parang masarap to. Tuna, oh. twenty-nine. Ang daming bago, ah. Marami dito. Doon sa, doon sa, ano eh. Doon sa, saan? Ano yan?
Ito yung
Saan?
fourteen pesos.
Ilan yan? Dalawa yun, oh.
Hmm, dalawa.
Dalawa na rin.
Dalawa.
Medyo sad paano namin pagkakasyahin yung pera namin na two hundred. one hundred sa kanya, sa akin two hundred. Ang dami guys pagpipilian dito sa Dali. Nahiya lang ako kasi medyo madaming tao ang bumili. May nabili naman kami, kaya ito uwi na lang kami. Bye. Guys, ito pala yung binili namin. Bumili ako ng dalawang pancake. twenty pesos lang to. Titingnan ko kung masarap siya. Tapos, one tasty, thirty-five pesos. Okay naman siya. Hindi na kami nakabili ng palaman. At saka itong Pasta Express, fourteen fifty ang isa. Dalawa binili namin. Tapos, um, pork sisig. Bumili kami. fifty-five yata yung isa niyan. Hindi ko siya bet. Kikiam, twenty-eight. Tapos, mixed vegetable, twenty-five. So, gusto ko yan.
At saka ito, Baileys. eight yata to. And itong fries, isang kilo yan, one hundred nine ang isa. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Abangan niyo po yung part two. May susunod pong pamamaraka. Mamimili pa ulit ako sa Dali nang hindi ko pa natitikman. Tsaka yung may maraming mura dito. So, kung gusto niyo makatipid, dito na kayo bumili. Bye.